Dahil malalim pa nga yung baha sa bayan, dulot ng high tide daw at walang tigil na ulan, kaya nag-commute ako para magtinda. Kahapon kasi hindi na tayo nakapagtinda. Pero bago ako nag-commute, trinay ko muna kung kaya ng motor natin. Kinaya naman, nakarating naman ako ng palengke. Ang layo nga lang ng inikot ko at marami ding sinubukan na mga daan. Pero shortcut na natin, dito na natin simulan sa pagpasok ko. Natuwa nga ako dahil nakalusot tayo sa mga baha na dinadaanan at nakarating tayo ng palengke at makakapagtinda na rin. Pagpasok ko nga, tingin ako sa kanan at sa kaliwa kung saan ako dadaan. Sa kabila kasi nito ang pinaparkingan ko. Pero alam ko mas malalim dyan sa kanan sa harap ng palengke. Kaya dito ako sa kaliwa dumaan para umikot papunta sa parking sa kabila. Akala ko talaga makakapagtinda na ako. Mahirap kasi dito sa palengke, kahit sarado ka may binabayaran na ticket. Magkano din yon? 220 din yon. Ilang araw na akong sarado. Fast forward na natin ng konti para hindi masyadong mahaba. At eto na nga, pagliko ko nga ng kanan dito, dire-diretso na lang sana, tapos isang kanan ulit, doon na yung side ng pinaparkingan ko. Kaso habang dumidiretso ako, palalim din pala ng palalim yung tubig. Hindi ko naman kasi pwedeng i-park na lang dito sa side na to. Mahirap na, hindi ako kilala dito dahil sa kabila nga ako laging nagpa-park. At isa pa, doon din sa kabila malapit yung pwesto namin. At eto na nga, talagang lumalalim na, mukhang hindi uobra yung katigasan ng ulo ko dito. May time nga na parang hinahapo na yung motor ko na para bang nabubulunan. At eto na nga, sinabi na ngang wag, wag subukan dahil masisira ang buhay mo. Este, yung motor pala. Dahil yung buhay matagal nang sira. Charot! At eto na nga, retreat tayo dahil hinahapo na yung motor ko. Akala ko talaga magtutulak ako pa uwi. Buti na lang lumaban pa yung motor natin. Nadala sa dahan-dahan, yun nga lang, pupugak-pugak yung motor ko. Ang lalim na talaga, lagpas na sa footboard ko. Akala ko talaga dito magtutulak na ako. Pero alam ko pag ganito kasi nabasa lang yung belt, kaya ayaw humatak. Dati kasi nangyari na sa akin to. 30 minutes ko sigurong pinaandar yung makina para matuyo lang yung belt. Pero syempre, idadaan natin sa shop ng tropa natin sa lalong madaling panahon. Shoutout nga pala sa JB Works Team Kalikot Motorcycle Repair Shop. Fast forward na natin, buti na lang talaga umandar pa at pagkatapos nga dyan ay lumabas na ako ng palengke para umuwi at naisip ko na nga na mag-commute na lang pabalik dito. Kaya kayo, huwag matigas yung mga ulo nyo. Yung isang klase lang ng ulo ang laging matigas dapat. Charot! Lalo na kung wala kayong pampagawa, ay nako, mag-commute na lang or manatili na lang sa bahay. At eto na nga, balik tayo sa pagko-commute ko. Sabi ko nga sa tricycle driver, doon tayo daan sa dinaanan ko, hindi malalim ang baha. Eh matigas din ang ulo, idiit sa tay kami. Mas malalim nga daw doon sa Navotas. Sabi ko, hindi, galing na ako doon, kaso hindi ko lang mapark yung motor ko kaya inuwi ko. Sabi niya, mas malalim nga daw doon, mag-Concepcion daw kami. Hindi nyo alam yon kasi hindi kayo taga rito. Charot! Basta manood na lang kayo.
Basta sa kabila yung way nun, akala ko naman alam niya doon kasi doon yung gusto niya dumaan. Malay ko ba kung may nahatid siya tapos doon niya dinaan, di ba?
Siyempre, tricycle driver, alam niya yung mga daan na walang malalim na baha.
Dahil nag insist siya, sabi ko, sige ya, basta sure na makakarating tayo sa palengke. At eto na nga, sinortcut shortcut niya na ako at may mga nadadaanan nga din kaming baha. Hindi lang baha, pati mga lubak-lubak. Charot! Marami talagang lubak-lubak. Syempre may baha kaya hindi siguro kita. At bawal din kasi tigil-tigil dahil baha nga lalong malulunod yung makina.
Habang tumatagal kasi, palalim na din ng palalim yung
baha dito sa dinadaanan namin. Medyo naririnig ko nga yung makina ng motor, parang nabibilaukan na. Pero lumalaban pa din, mas matitibay talaga yung mga model ng motor noon kaysa sa ngayon, no? Medyo old model na nga to, kasing old din ni Kuya, charot lang. Kawasaki ata to kung hindi ako nagkakamali. Tuloy-tuloy pa nga din kami hanggang sa makalabas kami sa main road. At dito na nga magsisimula ang kalbaryo ni Kuya. Mas malalim pala dito. Ang kulit kasi eh, kung sumunod na lang sana sa akin si Kuya.
Pero bilib din talaga ako
sa motor ni Kuya, ang tibay kahit lagpas na sa tambutso niya. Yung tubig, nalagpasan pa namin tong malalim na baha.
Siguro dahil sa kagustuhan niya rin na maihatid ako.
Kaya saludo ako sa'yo, Kuya. Pero sana kung sumunod ka sa akin. Charot! Eto nga oh, kitang-kita mo talaga na malalim na talaga yung baha pero lumalaban pa yung motor niya. Ang tibay talaga ng mga Kawasaki noon, yung mga ganyang tricycle. Abot na nga din sa flooring niya yung tubig ng baha.
Approve na approve talaga sa akin yung motor ni Kuya kaya napapaganyan ako.
At pagdating pa nga namin sa bandang unahan, doon na yung medyo malalim na talaga. Kaya nag-decide ako na wag na pilitin at baka tumirik pa siya. Buti kung yung mata na tumitirik sa kiliti, pwede yun, kaso yung motor niya titirik. Kaya sabi ko, ihatid na lang ulit ako sa bahay. Pero si Kuya, ramdam ko na gusto niya talaga ako maihatid.
Uwi na lang muna ako, maghihilata na lang ulit ako. Malalim eh.
Malalim talaga, halos kami na nga lang yung dumadaan. Kaya umuwi na lang ako, bawi na lang ulit sa ibang araw. Baka bukas, pilitin natin makapagtinda. Ilang minuto nga lang, nasa bahay na ako. Yun lang, maraming salamat sa pagsama at samahan niyo pa ako sa mga susunod na video ko. Maraming salamat! Bye-bye!